Yan ko, nababa na yung ano ko yo, nababa na yung kadena sa starboard, nababa na yung sa starboard. Ito na yung sa port, yung pinakahuli. Yan o, binaba na nila. Hinila na nila yung kadena yan, mahaba yung kadena, 8 shackle lahat to. 8 shackle, tapos may mga twisted na, may mga ano na hindi na matanggal sa chain locker niya, sa spurling pipe, umano na kasi sa spurling pipe niya, ano na, babara na ba, kaya pinuputol yung deshackle niya. Tapos nilatag na nila dito yan, oh, sa mga worker ng shipyard. Kasi kapag doon sa magpalit ka doon sa ano, sa angkorahe, mahirap kasi wala kaming crane. Yan oh, yung angkla namin nandun, natabunan ng ano, sandblasting. Yan ah. Dito pala yung ano natin, kasama natin naka-duty.
Kung nagustuhan mo yung video, baka naman please like and follow para updated ka sa sunod nating video. Shout out kay Highway Motovlog. Thank you for watching. Sharing is caring. Peace. Ingat. God bless.
May bawat shackle, may kuha na yun, markings yan. Kung ilang shackle na. 1, 2, 3, 4, 5 yan. Hanggang 8 lang kasi to, Koy, kasi maliit lang kami na barko yan, oh. Maganda na si Cargo 1, oh. Maganda na siya. Wala na siyang ano, mga sisi, oh. Malinis na siya. Makapagtanggal na to, mabilis na to yung speed niya. Oh. Ito talaga yung partner na angkla. Kapag magmanyobrada ka, mag docking or undocking, ito yung gamit talaga yung angkla. Pinaka the best talaga yung angkla. Maganda naman din yung bow thruster. Kasi ano, masanay ka sa bow thruster, maganda naman. Pero itong angkla talaga yung isa sa the best talaga. Base lang sa experience ko. Maganda yung angkla kasi hindi ka basta-basta madrag yan sa hangin, sa current kapag i-area mo. Basta alam mo lang yung mga diskarte kung paano maggamit ng angkla. Yan. Kailangan medyo mataas na din yung skills na yan, yung ability mo ba sa paggamit ng angkla, kasi mahirap kasi gumamit ng angkla kung hindi ka sanay maggamit ng angkla. Kung sanay ka sa ano, sa bow thruster, madali na lang. Kung nasanay ka, madali na lang. Pero mas ano talaga yung angkla din, maganda talaga. Bow thruster kasi kapag galing ka, sanay ka sa bow thruster, tapos ilagay ka sa mga barko na walang bow thruster, angkla lang gamit, mag-adjust ka na naman. Kasi kapag sanay ka sa bow thruster, madali na lang. Pero kapag ilipat ka sa mga walang bow thruster, lalo na ano, angkla lang yung gamit sa pagmaneuvering, yung docking, undocking, yan na. Magamit talaga yung skills mo yan. Kasi hindi basta-basta gumamit ng angkla kasi kailangan yang na mataas na ano, skills tapos experience mo sa pagmamaneuvering na ilang taon. Ito yung mga worker ko ya. Thank you.